Ah. At ngayon, maliligo na tayo sa pure orange juice! Ah! Bumili ako ng maraming orange para maligo sa katas nito. Gumastos ako ng malaking halaga para makumpleto ang challenge na to. Bumili ako ng maraming orange para maligo sa katas nito. Oh, totoo, maliligo tayo sa katas nito. At gamit ang plastic nito, dito natin ilalagay ang katas ng orange. At dito mismo tayo maliligo sa loob. Sisimulan ko ang pagpiga nito hanggang sa ito'y mapuno. Ah. Ah. Dapat ubusin natin lahat ng katas para hindi masayang. Tingnan nyo kung gaano katotoo ang orange na piniga natin. Tingnan nyo, guys. Totoong totoo. 2 oras tayong pumipiga dito pero hindi pa tayo nangangalahati. Pero nakikita nyo, dumadami ng dumadami ang ating napipigang orange. <laughs> Excited ako maligo. <laughs> Pero ipagpatuloy pa rin natin at tingnan natin kung saan naabot ang ating mga orange. Ah! 5 oras na akong pumipiga dito at napakakapoy ko na. At ito, nakadami ang orange na napigaan natin. Dito tayo ngayon magsiswimming. At ito ang panghuling orange na ating pipigain. At nag-hired ako ng dalawang tao para humawak sa plastic dahil sobrang dami na ng ating napiga. At eto na, pipigain na natin to. Ugh. Napakakapoy ko na talaga. At ngayon, maliligo na tayo sa pure orange juice! Ah! Ah! Woo! Ah! So refreshing talaga! Hello guys, meron akong larong ipakikilala sa inyo na siguradong mag-aaliw kayo. Ito ang Chinese G. Ang Chinese G ay napakadali at simpleng laruin. Pwede sa bata at matanda. Ang gagawin lang natin ay ito. <laughs> Take two.
Ubos gamay.
<laughs> Nasipyat ako, guys. Take three. Ah! Perfect na perfect! Kaya ano pang hinihintay nyo? Download na! O mga girls, asa pa mo? Diri na sa Batanunog, preskong laki. <laughs>